Welcome to our vlog, guys. So, kagigising lang natin. Nakapag-ayos na ako. Ilalakad natin ang aso nating si Willow. Ang aso nating makulit. Siyempre dito, paglalakad natin ang aso, lagi tayo may dalang plastic. Pandakot ng tae. Kasi pag tumae siya sa daan, kailangan dakutin yun. Pag nahuli ka, malaki ang penalty. Almost €300. At syempre, yung kanyang treats para magawa natin ang training habang naglalakad tayo. So, let's go. So, may dalawang place nga na pinaglalakadan ako kay Willow. Pag may trabaho ako, doon lang kami sa street. Umiikot lang kami doon sa barangay namin ng walking. Pero pag wala kang trabaho, nagpupunta kami dito. So, dito kami sa woods maglalakad. Mas masaya siya dito. Mas madaming chance na makasalubong siya ng ibang aso. Tapos may dog park din doon na pwede siyang makapag-socialize sa ibang aso kung may mga asong nandoon. And also, hindi ko napansin, medyo umaambon pala. Maulan. Magandang bagay din, nandito tayo sa woods, gawa makapal yung mga dahon ng puno at kahit naulan na hindi tayo masyadong mababasa. Tara, lakad na nga natin tong aso natin. Ready na yan maglakad. So si Willow po ay 1 years old, Black Labrador. Mag-iisang taon na din namin siyang kasama. Nabili po namin siya when he's still 4 months pa lang nung nabili namin siya. Kasi namatay yung aming late chocolate Labrador. So mapapansin nyo, mahilig talaga kami sa aso, ang family namin. So dito sa Belgium, nakakatatlong aso na ako. Bago pa dumating yung asawa ko, magkapamilya pa ako. Magkapamilya na ako, mayroon na akong aso. Jack Russell, si Basil, na umabot siya ng up to 16 years old. So yun nga, bago si Willow, meron pa kami isang chocolate Labrador na si Bobby. Umabot na naman din siya ng 10 years old. So kasi yung mga medium size dog nga ay mas mabilis ang buhay kaysa sa mga small size dog. Ay, medyo lumalakas na nga yung bagsak ng ulan. Buti nandito tayo sa woods naglalakad. Halos hindi nagpe-penetrate yung tubig sa kapal ng mga dahon ng mga puno. So having a dog na din ay nakakadagdag sa ating movement. Kasi nga mga aso kailangan na nilalakad para ma-burn yung energy nila. At dahil nga kailangan ilakad sila, na-exercise din ako, yung amo. <laughs> So it's a win-win situation, di ba? Ito nga, nasa lubong namin yung mga beagle. Here, back. <laughs> Mga kaibigan ni Willow na yan. Ang dami yan sila, anim yan sila, pare-parehong beagle.
So, yung mga ganong encounter, nakita nyo naman na napaka-calm ng mga aso namin mag-encounter. It's not the first time kasi na kita-kita yung mga aso na yan. Kilala na nila ang isa't isa. Kaya okay lang. <laughs> Yan yung isang dahilan kung bakit mas magandang ilakad ang aso dito sa woods kesa sa street. Mas maganda yung daan, hindi matigas. Yung semento niya, lupa pala, hindi pala semento, yung lupa niya. Mas maganda sa muscle ng mga aso. Na syempre, mas sariwa ang hangin dito kaysa sa street. Ay, may nakasalubong ulit tayo. Ale, dag miner. Ale, Rick, yung kom. Pero syempre, hindi lahat ng aso mababait. Ah. Kaya kadalasan tinatanong ko muna kung friendly ba or foes, di ba? Malayo pa lang, sabi ko, tinanong ko kung friendly ba yung dog. Yes, kasi first time ko lang nakita yung aso na yun eh. So, friendly. Alam ko naman friendly yung aso ko. Kaya, continue sa socialize. <laughs> Ay, ayan na nga. Medyo lumalakas na ang ulan. Tumutulo na siya sa mga dahon. Nagpe-penetrate na. Pero naka-raincoat naman tayo eh, kaya ayos lang yan. Yun lang, mababasa ang aso natin. At magiging mabaho. Tumatakbo sa likod ko. Kailangan natin yan sila padaanin ng maayos para komportable. So, syempre, respect. Tumabi muna ako para makadaan sila. Minsan nakaka-encounter din tayo ng mga joggers na ganyan na takot sa aso. Nagpapanik. <laughs> Hindi maganda sa puso nila yon. <laughs> Okay, pabalik na nga tayo sa kotse. Naikot na natin tong side ng woods na to. Meron pa dun sa kabilang side na pwede nating ikutin. Kaya lang, medyo malakas na talaga ang ulan. Kaya uuwi na kami ni Willow. <laughs> Okay guys, see you na lang sa bahay. Hey guys, welcome to our vlog. Kami nga pala po ang Cirdiz Family. This is Ayla and here's Ate Macy. And we are here in
House.
the house. No, which country?
Belgium.
We are in Belgium.
R E R O E.
So si Ayla ay she's a very energetic girl, always happy, makulit pero malambing. Si Ate Macy, nung bata to, mabait to. She's very easygoing, hindi yan nakikipagtalo, hindi yan nakikipag-away. Tapos ngayon, Macy's trying to be a nonchalant girl.
What's that?
Nonchalant.
What's that?
<laughs> She always tried to be like introvert. Like, are you an introvert?
Mm-hmm.
Chinchilla.
Oy! Okay. You're introvert but you want also to hang around with a lot of people.
Yeah.
<laughs> That's not introvert.
I know.
<laughs> Ganito din ba mga anak nyo hilig humalipuy-puy? Gusto laging nakadikit sa daddy. Eh. Okay, so magluluto na tayo ng breakfast nila. At corned beef. Corned beef daw ang request ng ating mga chikiting patrol. Corned beef tayo. Ayan, nagising na din si Mrs. Ayaw pa magpakita sa video niya. <laughs> Kababangon lang, kabababa lang. Alright. Luluto na ako ng agahan. Good morning, everyone! Ay, lagyan natin ng konting tubig para maluto yung patatas. Ah, ito pala. Ito ang malupit sa mga kababayan natin. Life hack ng asawa ko. Hindi ko alam kung alam niyo na to eh. Ito po ay kanin. Nilagay niya sa freezer. Tapos, pwede natin itong i-microwave at perfectly fine po yan na kainin. So, para hindi masayang ang kanin nyo, kung may microwave kayo at may freezer kayo, pwedeng pwede nyo pong gawin yan. Tingnan nyo. Iinit natin sa microwave to, ha? Ayan, frozen rice yan. Tatakpan natin para hindi madry. Saka natin iinit sa microwave. Ayan, init natin mga 5 minutes dito sa microwave. Para hindi kayo masayangan ng kanin. 5 minutes yan. Frozen rice. <laughs> Siguro mga isang linggo na din doon sa freezer yon, yung kanin na yon. <laughs> So, ganun nga ang ginagawa ng asawa ko. Pag may natira kaming kanin na medyo madami, binabalot niya ng maninipis sa cling foil para ipinoportion niya yun. Para kung konti lang ang gusto naming i-defrost at kainin, yun lang ang aming ima-microwave. So, hindi kami nagsasayang ng kanin. Sana naging tip yan para sa inyo ng aking Mrs. Life Hack. <laughs> Ayos, ayan, 5 seconds. Tingnan natin kung okay ba tong kanin na galing sa freezer na frozen after microwave. Yan natin ha. O, ayan. Uy, yun o. Yun o. Wow! Hindi tayo nasayangan ng kanin, oh. What? Saan ka ba? Basta importante, pag i-microwave nyo siya, may takip siya para hindi madry at hindi tumigas. Ayan. So, may parang bagong saing na kanin na kami. <laughs> Alright, kain tayo. Nga, agahan natin. Ininit na kanin sa corned beef. <laughs> <laughs>
Where did you get plum cakes from?
Apong cakes, pancake.
I make them myself.
Yummy!
I need to fart on you guys.
Hey! Don't say that. Tamo kung gaano kakulit tong apom na to.
I want you to get them.
After corned beef, magdi-dessert pa siya ng pancake. Oh. Hi! <laughs> Alright, tapos na pa kami mag-breakfast. Kaya nagre-relax lang kami. Nakayakap pa din sa akin tong apom na to.
There's a fishy and I
Okay, ready na po kaming umalis para sa aming party. Well, family get together lang naman. Walang party. Ate Macy,
Why are we going? What do you mean by party?
it's not party, just get together. Because everybody don't need to work today, so. And this my Ayla. Wow, so pretty! Dito na kami sa bahay nila Ate Ira. Nadaanan na namin si Ate. Si Ate, oh, mukha na naman niya makikita niyo. So, <laughs> be careful, Ayla. Ayan, dumating na nga tayo dito sa bahay ni Ila, Ate Ira. Ayan, nakaluto na. Ayan si Ate Ira. Okay, susunduin naman natin si Lolo at si Lola. Hindi na kasi nakapag-drive si Lolo at malabo na ang mata. Hindi na siya allowed. So, pag ganito may mga family gathering, sinusundo talaga namin sila. It's either ko, o ni kapatid na bunso, o ni Bayaw. So, sunduin na natin sila. Ayan nga, naulan nga. <laughs> Buti na lang indoors ang ginawa naming family gathering. O ayan, nakauna nga natin si Lolo and Lola. Hello! Say hello, Opa. <laughs> Hey, why are you guys already eating?
Yeah, because we're hungry and you're late.
I was here first. I thought you're gonna eat for wait for everybody. <laughs> Si Bayaws. Did you brush your hair? Did you brush your hair? And si Tita Kame. Arjun, say hello to my subscriber.
To your subscribers, hello.
To my Hello, subscriber. <laughs> Like that. Etong dalawang to may lamesa naman. Why are you eating over there? <laughs> There's a table.
But we don't. But I mean, don't make the sofa dirty.
Ah, okay. <laughs> Nagsosoju na sila, oh.
<laughs>
Meron ng ban sa inyo bukas.
Ay, ano lasa, Ira? Masarap ba yung luto mo? <laughs> Tinanong yung nagluto eh. Sila na lang ang ibibideo ko. Hindi ako makapag-video habang nakain. Naka-chopstick tayo eh. <laughs> Tapos nakaupo pa tayo dito. Hindi nakalamesa. So, ayan. Masarap naman daw. Ayan, meron palang Korean chicken din. Tobuki. Ah, ano yung tobuki dito?
Mabuti, ere, ere.
Yung rice, ano, rice. So, tobuki daw to, yung may rice cake.
Ah, bahay ka ng mga Korean to
<laughs> Tapos, anong tawag dun sa pansit?
Japchay.
Chopchay.
Japchay.
Japchay. Tapos, yung pata, paksiw na pata. <laughs> Tapos, spicy, ano? Basil. Ito pong giniling na yan. Basil. Thai basil. Tapos, yung chicken, Korean chicken. Wow, yan po. Ayan. Nag-uusap kami. Si Ira kasi magaling mag-Korean yan. Kaya puro Korean po nang niluluto. <laughs> Anong thank you sa ano? Sa Korean? Nasa mid kayo?
Ano, no, naaalis na yung ano mo, hangin.
Samida. Oh, di ba?
Hoy, alam mo, napuntahan namin lahat yun sa Switzerland.
Drama.
Congratulations, Mami. Ano yan?
Lahat ng ano nila,
Mami,
Sino?
crash landing on.
new skill unlocked. Napaka
Sino, anong napunta niyo sa Switzerland?
priority sa buhay ng nanay ko.
Ha?
Anong napunta niyo sa Switzerland?
Yung lahat ng mga ano ng crash landing on you, sinundan namin.
Alam mo, maganda, maraming ano sa Switzerland, museum.
Ah. Oh, tama, pati pagkapit ng baso, oh, Koreanong Koreana talaga.
Kaya oo, napuntahan naman. Dapat yun, di ba ganun yun? Yung iinom ka nakaganon.
Ay, hindi naman kami mag-alak.
Hindi kahit gaganon ka.
Wala, pinagtitripan ko lang sila. So, ito po ang almost complete family namin dito sa Belgium. Kapatid kong bunso, kapatid kong panganay, nanay namin, and families, asawa ng anak ko, si Opa, mga pamangkin.
Hindi nga, hindi naman ako magtatelepono eh.
Ito, si Bayaw. Yeah, you saw him already a lot of times on my video. <laughs>
Nagla-love boat yun eh.
The labo. I thought you need alcohol to sing. <laughs> Ayan o, nag-umpisa na, hindi pa. Sabi niya kailangan niya mag-alcohol, but no, no, no.
Ate Ira said next time.
Ayan, nagsasabog na yung bayaw ko. Oh. Love.
Will be waiting
Jupiter and Mars. In other words, hold my hand.
Oy, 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 oy.
In other words, all I long for, all I worship and adore.
Okay lang kumanta si pamangkin eh, oh.
In other words, please be true. In other words, in other words, I
Baka bumuka yung tahi mo. <laughs> Ayan, si Kuya nakahabol na. Nag-uwi na sila. Pero tuloy pa din ang kantahan. <laughs> Alright, uwi na po kami. So guys, if you like this video, hit that like button and subscribe to support our family dito sa Belgium. CirDiz YouTube channel. See you guys next time.